Mga idol, for today's video, nandito nga kami sa LRT EDSA dahil pupunta kami sa Quiapo Church upang magsimba.
EDSA Station.
Mga kababayan, so sasakay nga kami ng LRT going to Quiapo Church. So yan mga kababayan, nandito na yung LRT. So ito yung sasakyan natin papuntang Quiapo. At nandito na nga kami sa Carriedo Station. Mga kababayan, nandito na kami sa loob ng simbahan. Alam nyo ba, bago kami nag-video, tinapos muna namin ang misa ng pari. Mga kababayan, at dahil nagutom kami, hinanap namin ang trending sa YouTube, ang street food sotanghon ni Aling Rosa.
At yun na nga mga kababayan, malapit lang pala ito sa simbahan ng Quiapo. Itong street food sotanghon talagang dinadayo at pinagpipilahan ng kapwa natin mga kababayan.
Viral yan. Masarap yan. Tikim TV, YouTube channel. Okay lang yan. Famous sotanghon. Dami customer.
At nag-order na nga ako ng dalawang order ng sotanghon overload at dalawang gulaman. At bago kumain, kailangan natin magdasal. Yung mga kababayan, natikman ko na ang sotanghon ni Aling Rosa. Napakasarap na po talaga. Napakalasa at kaya pala maraming customer. Napakalasa at murang-mura pa. At sulit po mga kababayan. At hindi tinitipid ang mga ingredients. Talagang sulit na sulit at hindi kayo magsisisi pag kayo nakatikim nito.
Alam niyo ba mga kababayan? Alam niyo ba kung ano ang kwento ni Aling Rosa? Paano lumago ang kanyang sotanghon? Panoorin po natin.
Kanino niyo po ipagtanong pag napunta po kayo ng Quiapo kung saan yung may masarap na sarap, tuturo po yung famous sotanghon, sotanghon na nag-click sa media, nag-click sa masa. Hiniling ko po sa Panginoon Diyos yun na paano magluto ng masarap na pagka kumain, babalik ang tao. Pinagkaloob naman po sa akin ng Panginoon at lahat po naman ng makakain ng sotanghon, masarap daw po. At pag kumain po talaga sa amin, bumabalik-balik. At sa pag kumain po kayo ng tinda namin sotanghon, maka isang tasa ka lang po nun, sold ka na, busog ka na. Unti-unti ako nakaipon. Dati ang ipon ko 100 isang araw lang. Naging 200. Hanggang sa lumago ng lumago, hindi ko namalayan. Malaki na pala na ipon ko. Kaya ng pambili ng bahay. Kapag pala hiniling mo, makakamit mo yun. Bibigay talaga. Katotohanan lang yan kasi. Yan ang naranasan sa vlog. Nakilala po ang sotanghon namin. At saka mas marami pa pong kumain ng mga vlog po ang aking paninda. Mga taga ibang bansa pa po iba, tsaka yung malalayong lugar. Sikat po ako nang hindi ko po nalalaman. Sa sobrang sikat po, ang dami na po nagpapapicture sa akin para na po akong artista. Nahiya po ako. Ako po si Rosie Hilario na may-ari ng famous sotanghon dito sa Quiapo. Ang mga tinitinda ko po dito sa Quiapo, gaya po nung sotanghon, palabok, at sinamahan ko po ng mga kakaning masasarap. Sotanghon ko po ngayon, 60 po per serve, sotanghon with egg. Pag overload naman po, ginawa ko na po siyang 80. Pero sulit naman po, pagka kinain niyo po yung sotanghon, hindi po kayo manghihinayang sa binayad ninyo. Dahil talaga naman pong malasa. At sila na rin pong sasabi ng mga kumakain na talagang sobrang sarap. Ang sikreto lang po ng pagluluto ng sotanghon, unang-una po, wag mo pong titipirin sa sahog. Pangalawa po, ilutong maigi yung karne para lumabas po yung lasa. Matagal na pakulo ng buto, matagal na pakulo ng karne. Kasi pagka sandali niyo lang po yung pinakuluan, hindi po lalabas ang sarap. At saka kung gusto niyo pa pong umulit ng sabaw, bibigyan pa po namin kayo dahil unlimited soup po yun. Nagbubukas po kami alas 8 po ng umaga, matatapos din po ng alas 8 ng gabi. Ang lahat po ng nagsisimba doon, hindi pwedeng hindi po kakain sa tindahan ko. Kasi hindi daw po kumpleto ang simba nila pag hindi sila kakain sa akin. Famous sotanghon po, matatagpuan niyo po yung unang branch ko po sa Hidalgo Street. Dahil sa sobrang nga pong Maraming kumakain, hindi po kasyang tao. Kumuha po ako ng upahang lugar doon po sa Carriedo Street, malapit din po sa simbahan ng Quiapo. Ang pangatlo po naman namin na pwesto ngayon, matatagpuan po sa harap ng Pinta. Isa na rin po akong batang Quiapo kasi dito na po ako nag-63 sa ngayon. Mula po nung 9 years old po ako.